One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Foreign Minister ng Vatican makikipagpulong kay Pangulong Marcos ngayong linggo.
Senate President Escudero naman iginiit na wala ho silang inaakusahan o sinabing may anomalya sa ginagawang new Senate building.
Dating Pangulong Duterte tinawanan lang ang mga banta ni dating Senadora De Lima laban sa kanya.
Kaso ng dengue sa bansa unti-unti pa ring tumataas kasabay nga huyan ng rainy season.
Panibagong taas presyo naman sa produktong petrolyo umarangkada na ngayong araw.
At higit sa 4,000 binatilyo sa buong bansa by naserbisyohan daw ho ng Brigada Group of Companies sa nationwide Operation Tuli.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, July 2, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakatakdahong makipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos si Vatican Secretary for Relations with the States of the Holy See, Archbishop Paul Richard Gallagher ngayong linggo. Kinumpirma ito ng Department of Foreign Affairs matapos ianunsyo ang 5 araw na pagbisita ni Gallagher dito sa bansa.
Bukod ho kay Pangulong Marcos, makikipagkita rin ito sa ilang opisyal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines at maging kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Ayon ho sa DFA, magsisilbi itong pagkakataon upang bigyan diin ang ibinahaging pangako ng Pilipinas at ng Holy See sa pagtataguyod ng kapayapaan, karapatang pantao, tuntunin ng batas at maging ng sustainable development.
Brigada Balita Nationwide.
Malaysian Foreign Minister naman bumisita rin sa Malacañang. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Malugod na tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang courtesy call ng Foreign Minister ng Malaysia na si Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan kahapon. Napag-usapan ng dalawang leader ang bilateral relations ng Pilipinas at Malaysia at ang ilang mahahalagang regional issues. Pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang Malaysian Foreign Minister sa pagtungo nito sa palasyo sa kabila ng pagiging abala sa biyahe sa iba't ibang bansa sa Asia. Hiling din ng Pangulo na maging produktibo ang pagbisita nito sa bansa. Taong 1959 nang magsimula ang diplomatic relation ng Pilipinas at Malaysia sa pagtatatag ng Philippine Legation sa Kuala Lumpur at formal namang itinatag na consulate ang Philippine Legation noong May 18, 1964. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si Senate President Chiz Escudero. Iginiit na wala ho silang inaakusahan o sinasabing may anomalya sa ginagawang New Senate Building. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nobody alleged irregularity. Yan naman ang sabi ni Senate President Chiz Escudero sa gitna nga ng nakaplano na pagdinig ng Senate Committee on Accounts tungkol dito sa itinatayong New Senate Building sa Taguig City. Ito ay kasunod nga sa naging pahayag ni dating Senate President Migz Zubiri na kumpiyansa siya na walang irregularities dito. Ayon kay Escudero, mula sa pool ay naging malinaw sila na wala silang pinagbibintangan o di kaya sinasabi na irregularity dito. Kaya wala umano silang ideya kung bakit tila defensive ang ilang senador hinggil dito. Alinsunod sa ito, muli niyang iginiit na nakatakdang pagdinig sa Miyerkules ay naglalayon lang na pag-aralan, suriin at tingnan kung paano mapapababa ang gastusin dito. Maalala na kapag sumite na sa komite ng Senador Alan Cayetano ang Department of Public Works and Highways o DPWH na mga briefers at kinakailangan na dokumento. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tinawanan lang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang plano ni dating Senadora Leila de Lima na habulin ng mga individual na nasa likod ng di umano'y mga fabricated na kaso laban sa kanya. Ito nga ho'y matapos mapawalang sala na ang dating senadora sa lahat ng kanyang mga drug charges. Una na ho kasing sinabi ni De Lima na determinado ho siyang kasuhan ang mga opisyal ng Administrasyong Duterte na nasa likod nga raw ho ng kanyang 7 taong pagkakakulong. Sabi ho dyan ng dating Pangulo, dapat daw ho'y hanap ni De Lima ang kapayapaan sa halip na magsimula ng away sa kanya, lalo na't pagsisisihan niya lang daw ito. Gayunpaman, sinabi ho ni Duterte na ginagalang niya ang desisyon ng korte at sinabi pa na patunay lamang ito na gumagana raw ang hudikatura sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato naman ng Kamara, binigyang pugay ang kontribusyon ng Air Force sa humanitarian operations at pagdepensa sa ating teritoryo. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Siniguro ni House Speaker Martin Romualdez na pinagtutuunan nila ng pansin ang kapakanan ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Romualdez, kinikilala nila ang di matatawarang sakripisyo ng mga sundalo, kaya nagpatupad ang Administrasyong Marcos ng iba't ibang programa na magpapabuti sa kanilang buhay, pagkakaloob ng komprehensibong pangangalaga sa kalusugan at suporta sa pamilya. Inilatag niya ito upang magampanan ng militar ang tungkulin ng payapa at nakatitiyak na nasa mabuting kalagayan ang mga mahal sa buhay. Pinasalamatan din ng House Leader ang Philippine Air Force personnel dahil sa kanilang dedikasyon, tapang at commitment na ipagtanggol ang seguridad ng bansa. Binigyang pugay ni Romualdez ang mabilis na pagtugon ng Air Force sa humanitarian at disaster response operations kung saan di na mabilang ang mga buhay na naisalba tuwing may kalamidad at sinuportahan ang mga naapektuhang komunidad. Dagdag pa nito, ang walang takot na pagpapatrolya, pagresponde sa mga banta at walang pagod na pagsisikap sa mga operasyon ay nagpapakita ng antas ng dedikasyon at profesionalismo na nagsisilbing inspirasyon sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang NTF-ELCAC mariing kinundina ang pagpatay sa dalawang sibilyan sa Sultan Kudarat. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang pagpatay umano ng NPA sa dalawang sibilyan sa Sultan Kudarat.
Sa isang pahayag, sinabi ni NTF-ELCAC Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Jr. na ang pagpatay sa dalawang sibilyan na non-combatant ay paghahasik ng terorismo sa mapayapang komunidad. Si Emong Cantala ay pinatay ng NPA sa loob ng kanyang bahay sa Barangay Banali sa bayan ng Senator Ninoy Aquino noong nakaraang Huwebes, habang si Danilo Inglaterra ay pinatay ng mga teroristang komunista habang pauwi mula sa bukid sa Barangay Wasay sa bayan ng Kalamansig. Si Cantala na dato ng Manobo Dulangan Tribe at Indigenous People Mandatory Representative at si Inglaterra na dating NPA na nagbalik loob noong 2022 ay kapwa mga kritiko ng terrorist activities ng NPA sa kani-kanilang lugar. Sinabi ni Usec Torres na ang mga ganitong insidente ay maaari sanang maiwasan kung may koordinasyon ng komunidad sa pulis at militar upang mapigilan ang pagpasok sa lugar ng mga teroristang komunista. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinalaya ho ng Bureau of Corrections ang pinakamatandang political prisoner sa bansa na kinilalang si Gerardo de la Peña, 85 anyos. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., alinsunod ho ito sa pagbawas ng Malacañang sa sentensya ho ni De La Peña, kabilang na rin ang Good Conduct Time Allowance, dahilan para makalaya po ito. Dating pinuno ang political prisoner ng Camarines Norte Chapter ng Samahan ng Ex-Detainees laban sa detensyon at aresto o selda. Maalalang inaresto si De La Peña noong March 21, 2013 at hinatulang makulong matapos masangkot sa kasong murder.
Brigada Balita Nationwide.
Kaso ng dengue sa bansa, unti-unti pa rin daw tumataas kasabay ng rainy season. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naobserbahan na ng Department of Health o DOH ang bahagyang pagtaas sa bilang ng mga dengue cases sa buong bansa sa gitna ng tag-ulan. Noong buwan ng Abril hanggang Mayo, matatandaang nagplato ang bilang ng mga kaso ng naturang sakit. Sa pinakahuling datos ng DOH, mula 5,547 noong May 5 hanggang 18, umakyat na sa 6,082 cases ang mayroon sa bansa simula May 19 hanggang June 1. Ayon sa ahensya, mayroon lamang silang 4,689 cases mula June 2 hanggang June 15, pero maaari pa raw itong magbago dahil sa mga pumapasok na late reports. Mababatid na simula nang magsimula ang taon hanggang June 15, Kabuang 77,867 dengue cases na ang naitala nationwide at 205 dito ang nasawi. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, nagsimula na hong umarangkada ang panibagong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ngayong araw. Ayon ho sa iba't ibang abiso ng mga oil company sa bansa, magtataas ang presyo ng gasolina ng 95 centavos kada litro. 65 centavos naman ang kada litro sa diesel at 35 centavos sa kada litro ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide.
Naging matagumpay nga ho ang isinagawang Nationwide Operation Tuli ng Brigada Group of Companies. Ito po'y matapos dagsain ng mga binatilyo ang iba't ibang Brigada News FM stations nitong nagdaang linggo. May kabuang 4,412 na mga binatilyo ang naserbisyohan ng brigada matapos nga pong ikasa ang libreng circumcision sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bukod pa ho dyan, meron ding ilan na nakatanggap ng libreng gupit sa ilang mga areas. Nakatanggap din ho sila ng package mula naman sa Yummy Vit na nakatutuwang ho nila para ho sa malusog na pangangatawan. Layunin po nitong matulungan ang mga kabataan na maging malusog para matuldukan ng stunting o pagkabansot sa mga kabataan sa bansa na itinuturing bilang isang silent pandemic.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, tatlong mga lalaki arestado matapos makuhanan ng 700,000 pesos na halaga ng iligal na droga. Laho dyan sa Brigada News FM sa Bacolod. Brigada Jenny Rose Larida, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang tatlong lalaki matapos makuhaan ng mahigit 700,000 pesos na halaga ng umano'y shabu sa buy-bust operation sa Progreso Village 1, Purok Zone 2, Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bacolod City, Hunyo 30 nitong taon. Kinikilala ang mga naaresto na sina Jericho Diallo, 35 years old, Romeo Cortez, 47 years old, isang lineman at residente sa Purok Bagul, at Joey Cordova, 50 years old at residente sa Block 53 Zone 3 ng nasabing barangay. Nakuha sa tatlo ang 110 na gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng 748,000 pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada General Larida ng 103.1 Brigada News FM Bacolod, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Namahagi ng tulong sa mga residente ng Digos City si Senador Bong Go sa ika-57 araw ng Davao del Sur.
Nakatanggap po ang 2,000 mga benepisyaryo ng mga grocery packs, mga bitamina, mga damit, mga bag at sports equipment mula ho sa senador at sa kanyang malasakit team. Bukod pa rito, nakapagbigay din ng mambabatas ng tulong pinansyal sa mga residente na lubos na nangangailangan sa pakipagtulungan naman ng national government at ng lokal na pamahalaan ng Digos City.
Brigada Balita Nationwide.
Plano raw ho palang gawin, mga kabrigada, na Department of Health and Wellness. Ito nga po DOH. Sabi ho ay ang paglalagay ho nito ay magkakaroon daw ho ng bagong pananaw sa kagawaran mula po sa pagiging isang ahensya na inaasahan lamang kapag may sakit tungo sa pagiging isang kagawaran na nagtuturo ng health promotion at kung papaano mapananatili po yung kalusugan ng mga mamamayan. Plano ho na baguhin ang kanyang titulo, ito pong si Secretary Herbosa sa Chief Longevity Officer at itaguyod daw ang malusog na pamumuhay sa mga Pilipino. Anila, ang layunin ng bawat bansa ngayon ay gawing mahaba at masagana ang buhay ng kanilang mga mamamayan at malaya mula sa anumang uri ng karamdaman. At para naman makamtan ho yan sa ating mga kabataan, eh dapat pong siguruhin, mga kabrigada, na malakas din ang kanilang pangangatawan. Kalakasan ng katawan na maibibigay ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, ayon sa PAGASA, dala ho ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ho ng Palawan at Southern Mindanao, habang ang easterlies naman ang makaaapekto sa silangang bahagi ho ng Luzon at ng Visayas. Samantala sa Metro Manila at ang nalalabing bahagi naman ng bansa ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot ho yan ng mga localized thunderstorms.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM, Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.